Ayan tay. Ayan, umulan ng yelo. Oh. Si tatay. Tatay, oh. Yan, nakikita nila ate yan.
Ang lamig.
Ay, yung yelo sinasalo niya.
Ang daming yelo.
Ayan. Ano masasabi? Ay, lakas na ng yelo, oh. Ayan. Eh, si ate. Si Neil. Ayan. Kuya. Sa din yung yelo.
Neil. Ang lamig-lamig.
Sinasalo mo na.
Umuulan ng yelo, oh.
Oh.
Ang kapal na nasuot ko, giniginaw pa ako. Ayan.
Ayan na, umuulan na ng yelo.
Ang daming yelo.
Si kuya.
Ay, malakas ngayon, ano?
Malakas, opo.
Oh.
Ayan. Ayan yung yelo, oh. Ayan, umuulan na.
Ayan, lakas, oh.
Pag yan yung pangarap niya. <laughs> Ate, kuya. Jeng. Ate Ami. Ayan na si ano. <laughs> Sige, Yuki. Yuki. Lolo ga. Kita. <laughs> Tayo. Sige, bye-bye na.